Oh guys, hindi pa tapos yung mga naglilinis dito sa kalsada. Oh. Meron pa, nagwawalis, naglilinis pa sila sa kanilang mga gamit na nabaha. Buti kayo hanggang third floor, uh, meron kayo no, sa baba lang ha. Puno, uh, hanggang baba, ano yan?
Hanggang dito yung tubig.
Ah, mataas nga. <laughs> Hmm. Puro basura.
Ano, mag-interview ka rin? Bawal ang interview sa akin, ha?
<laughs> Walang ka, wala, walang tumutulong sa'yo dyan, Ate Glo.
Wala, kaya ayaw ko na ini-interview.
<laughs> Yan si Ate Glo. Sayang yung mga foam ni Ate Glo. Oh. Hmm. May mga tubig pa. Okay guys, thank you for watching. Bye.